Itinigil muna ang dredging activities o pagbubungkal sa ilalim ng dagat ng San Felipe sa Zambales dahil sa mga reklamo ng mga residente roon. Giit naman ng gobernador, legal ang operasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Ganito karami ang Chinese dredging vessels sa San Felipe, Zambales noong nakaraang Biyernes. Ngayon, wala na ang mga barko rito. Pansamantalang ipinatigil ni Zambales Governor Hermogenes Ebdane ang operasyon ng Chinese vessels. Kasunod yan ng reklamo ng mga residente at mangingisda sa epekto ng dredging o yung pagbubungkal ng buhangin sa ilalim ng dagat. 2019 pa nang magsimula ang dredging sa ilalim ng River Restoration Project ng DENR. Wala raw idinulot yan sa mga residente, kundi perwisyo partikular na sa kanilang kabuhayan. Nabulabog ang mga isda kaya lumipat sa ibang parte ng dagat.
Kaming mangingisda, yan isda lang po ang pinanghahanap buhay namin dito. Ay, ayan na tag-ulan. Eh, saan po kami kukuha ng pagkain namin kung wala naman ng isda? At saka itong pinsala na ginawa po nila dito sa amin, sana naman ngayon, bigyan nila ng protekta. Itong yung hinukay nila dyan.
Nakakasira rin daw ng kalikasan ang ibinubugang usok ng mga barko. Hinala ng non-governmental organization na Zambales Ecological Network, nakikinabang umano sa proyekto si Governor Ebdane. Dinadala raw sa Manila Bay Reclamation Project ang mga buhanging nakukuha sa San Felipe.
Yung buhangin po na dinidredge dito sa Zambales ay dinadala po sa Manila Bay. And meron pong contractors dito. Ang China Harbor ay kinontrata lamang ng contractor ni Governor Ebdane. So ang tingin po namin, everything is orchestrated by Governor Ebdane. But they are collecting monitoring fees, they are collecting environment protection and enhancement fees, they're also collecting anchorage fees, and they're collecting excise tax. So napakaraming pera po niyan. That's about billions.
Dagdag pa ng gobernador, legal ang proyekto at sa probinsya raw mapupunta ang ibinabayad ng Chinese dredging vessels.
All of the proceeds na manggagaling doon sa pinag-aralan will go to the province, to our people, not to our pocket.
Natanong din ng DENR kung may kaukulang permit ba ang naturang operasyon. Ang sagot lang nila,
We'll have to verify the particular operations that you're referring to.
Sa gitna niyan, naghain si Senator Jinggoy Estrada ng resolusyon para imbestigahan ang dredging activity sa San Felipe.
This is a major cause of concern. Hindi ko alam kung bakit sila nagdi-dredge. Hindi ko alam kung saan nila dinadala yung ano. Kung malaman natin kung sino yung Kung sino yung kumpanya na nagmamay-ari nitong mga barkong to, siguro we can invite them to the inquiry.
Ipatatawag din daw ng senador ang kontraktor ng Chinese dredging vessel at pribadong kumpanya na bumibili ng buhangin. Nangako naman si Governor Ebdane na ipakikita nila ang mga kontrata at kung ano ang nilalaman ng proyekto. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.